Ah, diba? Halo-halo ni ate, oh.
Merienda.
Hindi, pagdating doon ate, bigyan kita ng spaghetti. Sarap yung spaghetti. Baka yung halo eh. Sabi ni ate. Baka yung binili ko, kay pagbaboy, di kayo makakain. Alas 4 pa, umalis ang bahay. Sabi ko, hindi mo ko ginising. Nag-usap sila ni Amira. Kagabi pa, naririnig ko.
Si Almera kasama niya?
Nag-usap na sa kagabi. Maaga tayo mag-ano ah, alas 4, alas 3, mag-jogging. Tapos nagising ako, wala si ate. Natulog ako ulit. Ano si Amira? Pag uli ni ate, ay ba, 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 cellphone lagi no. Sabi ko, kala ko nag-jogging kayo ate, nakasapatos ka. Sabi niya, nag-jogging ako mag-isa. Sabi ko, aba, yung usapan ninyo kagabi, hindi na nga ako sinali. Sabi niya, ginising ko, ayaw bumangon. Sabi ko, dapat ginising mo ko. Sabi niya, ay, hindi ikaw ang kausap ko kagabi siya. Sabi ko, kahit na. Ayun nga, hindi nga, siya lang mag-isa, nag-jogging. Pag-uwi na, bit-bit niya yung isang tray ng itlog. Na siyang baka. Kalahating kilo, tenderloin na pinagiling. Yun yung dala niya. Tapos, turon, saging. Pasalubong niya doon sa anak ko.
Gusto ko mo visit dati sa imuha. Sila, si Ryan, ulaw ko.
Hmm?
Gusto ko mo bisita sa imuha doon. Sila si Ryan, ulaw ko. Hiya ako eh. Baka sabihin. Diba?
Kaya nga eh. Hindi kasi sila yung ganun eh, no?
Sa atin kasi, kahit alis ka, alam mo yun na, ano,
Alam mo yung tatay ni Andy? Kita mo na naman nanay niya, okay lang din, di ba? Mas lalo yung daddy niya. Cowboy. Hindi. Nagdadala siya kay Ryan.
parang may pagkabakla si Ryan eh.
Hmm?
May pagkabakla. Parang, alam mo yun na sobrang arte niya.
Hindi.
Ganun talaga. Sobrang arte niya na talo pa.